Mga kaantingero, narito po ang ating mga bertudes galing kalikasan. Simulan natin dito sa tinatawag kong Nueve Virtudes na bracelet sapagkat ito'y binubuo ng siyam na uri ng mga bertudes galing kalikasan. Una ay pandakaking itim, pakontra sa mga kulam, barang at sanib. Bula ninyo, pinaniniwalaang nagbibigay biyaya at pangontra din sa mga masamang espiritu o elemento. Bagakay na walang butas o yung libon kung tawagin sa amin. Tagabulag sa mga may masamang tangka sa iyo at taguliwas kapahamakan. Gumamela sila sumisimbolo kay Mama Mary o Rosamunda. Ito din ay mainam na pandipinsa at pangontra. Ito naman ay ang tinatawag naming tikom bibig. Yan po. Pangontra sa mga inggit at mababangis na hayop. Liso panipas, yung taguliwas ng kapahamakan at bala. Ang kahoy tagnipas, kinakatakutan ng mga aswang at manlalason. Rudraksha seeds, ginagamit ng mga Hindu. Ang benepisyo naman ito, health benefits, maganda sa pangkalusugan. At ang kahoy Santiago, na depensa laban sa physical na atake. Tapos meron tayo itong tatlo ng ating niyog-niyugan. Ngunit ating niyog-niyugan, mga kaantingero, ay apat po ang mata. Hindi po tulad ng ginagamit ng iba na yung tatlong mata. Hindi naman yung ginagamit kasi ordinary naman yun. Uri ng palm na din ito. Ngunit ito naman ay bihira din sapagkat may apat siyang mata. Yan po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan po. May apat na mata. At meron tayo ditong buto ng Sagrado Corazon de Jesus. Ngunit ito ay mga alog, mga kaantingero. Yan po, alog po ito lahat. Ito ay alog. Lahat ng ito ay puro alog. Tinatawag dito sa Mindanao na liso asero. Sapagkat sa tagal ng panahon, halos nagiging bato na siya, naninigas. Ngunit ang ating kinuha, yung alog lamang po. Ang ating isiniparit. Meron tayong hindi alog, pero itong alog, itong espesyal. At itong ating maya-maya o tinatawag sa Mindanao na original sasagan. Ito'y bunga ng punong kahoy. Yan po, at marami rin kuwan nito, nagtesting at testimony nito. Mabisang pangontra lang, pangbaril lamang ang taglay nitong Virtudes, mga kaantingero. Sa mga naniwala lang po, ito po ang ginagamit namin dito sa Mindanao bilang mga iilan sa mga bertudes galing kalikasan. Alright, mapagpalang gabi sa ating lahat and God bless everyone.